Salamat sa panonood sa LiHOTV. Maraming Taiwanese ang nagbubukas ng kainang banyaga, ngunit isang estudyanteng Malaysian ang nakapansin, mahirap makahanap ng authentic na MalaysianFood, kaya nangarap siyang makabuo ng sariling brand. Iniwan niya ang pagiging nurse na may matatag na kita, nagsimula siya sa maliit na food cart, upang ipakilala ang lasa ng kanilang bayan. 7 taon na ang nakalipas, natupad ang pangarap niyang magbukas ng tindahan. Ngayon, isa na siyang may-ari ng maraming branch. Ang main at side dishes ay nakapalibot, lagyan ng tunay na Malaysian sauce. Sikat na dish na, laban ka ng sawi, na pulang-pula, matamis at maanghang, popular na pagkain sa Malaysia.
May apat na side dish na laging kasama, pipino, mani, at tuyong isda, at ang aming nilagang itlog.
Parang lunchbox sa Taiwan na may tatlong side dish, di sapat pag nasi lemak walang ang mga side dish, may isa pang masarap na bak kut teh. Ang sabaw ay puno ng Chinese herbs, sumasama sa karne at may aftertaste na matamis. Masarap ang karne pag may matamis na sausawan, kasama ang espesyal na timpla. Inilagay sa rice cooker ang tailong grain rice, nilagyan ng pandan leaves, asin, at mantika, at isang pakete ng espesyal na sauce. Haluing mabuti at lutuin, isang simpleng mangkok ng kanin, biglang naging malasa at mabango, kanin na may kakaibang texture, niluto gamit ang clay pot, mula sa hilaw na bigas. Nilagyan ng marinated na manok, pinuno ng Chinese sausage, takpan at lutuin sa mahinang apoy ng 3 minuto. Nakakaaliw na tunog ng sizzling, ang itim na toyo ay nagpapalabas ng aroma, ang sibuyas ay nagbibigay ng ganda, malambot at masarap na manok, alat na may tamis, may halong kaunting maanghang na sarsa, malambot at chewy na kanin. Lutong mula sa gitnang at timog Malaysia, ito ang hinahanap ni Chef Chai noong nag-aaral sa Taiwan, miss na lasa ng kanyang bayan.
Noong nasa kolehiyo kami, naghahanap kami ng lasa ng aming bayan, at hindi namin makita, ng Malaysian restaurant, hindi namin makita ang lasa ng aming bayan, para talaga hanapin ang lasa ng aming bayan, kaya nagtitiis na lang kami sa Thai food. Ang aming pagkain, may tanong sa puso ko, bakit sa Taiwan, maraming pagkain mula sa iba't ibang bansa, wala pa rin ang pagkain ng Malaysia.
Hindi namin natitikman ang lasa ng aming bayan. Sa puso ni Chai Jiawei, nagsimula ang pangarap na magtayo ng sariling resto. Nagtrabaho bilang nurse ng 2 taon, unti-unting nabuo ang planong magnegosyo. Nagdesisyon mag-resign para mag-food cart. Kahit anong hirap, di nawawala ang passion. Kahit na pinapapunta sa pulis, di nawawala ang dedikasyon. Ngunit dahil sa biglaang pagkamatay ng ama, halos naputol ang kanyang pangarap.
Namatay ang tatay ko ng dengue sa Malaysia, lumisan siya sa 4 na araw lang, sabi ni nanay noon, na kahit anong gawin mo sa Taiwan, ganoon lang talaga, gusto mo bang bumalik at pamunuan ang negosyo ng pamilya, sabi ko, kapag umuwi ako, hindi na ako makakabalik.
Pumakiusap ako kay nanay na subukan mo ng isang taon, tumulong ang mga kuya at ate na makumbinsi siya. Lumambot ang puso ni nanay, si Chai Jiawei ay nagdala ng responsibilidad, nakahanap siya ng lugar sa loob ng 3 buwan. Sa loob lang ng ilang taon, mula sa isang tindahan naging apat, mga inaasahan at suporta ng pamilya. Ginamit ni Chai Jiawei ito bilang lakas, pinatunayan na ang kanyang mga manliligtas na kamay, pwede ring gumawa ng masarap na pagkain.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.